Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mangit, anin ko tong kortina.
Ibenta mo.
Aanhin niya daw yung kortina. Benta niya daw.
Bakit to?
Ano to?
Sa kortina, sabi mo ibenta ko.
Masyado masunurin. Binenta.
Eso!
Parang tambutso eh.
Nay, nay, nay. May pahulaan ako sa'yo. Piliin mo yung pinakamaliit. Pag napili mo, sa'yo na tong bagong iPhone.
Ayun eh.
Pinakamaliit lang.
May premyo talaga.
Pinakamaliit.
Oh, sige.
Uy! Hindi kasama yan, Nay!
Sa'yo, pinakamaliit. Pinakamaliit yan ah.
Napakagaspang mo eh.
Wala, may personal.
Uy, Tamyong.
Nalaman tuloy.
Bago yung big bike.
Ganda ng big bike mo ah.
Big time. Apollo pa.
Magkano bili mo dyan?
Actually, hindi ko to ano eh, binili. Nagustuhan ko kasi yung ano, payong.
Bakit? Anong meron sa payong?
May payong din pala yan.
Ganda kasi yung ano eh, payong.
Oh?
Oo, ganda. Kaya ko to binili
Ah.
Ganda nga.
dahil lang sa ano, payong.
Payong.
Oo.
Patingin ng payong. Maganda ba?
Tsaka hindi ko to ano, pinapagamit.
Kunot-kunot na.
Mahal kasi to.
Ganda ng payong ah.
Boss, patingin nga, boss. Buksan mo yung payong mo,
Pabuksan mo nga, buksan mo nga.
Mas mahal pa yung payong sa motor.
mamahal. Oo.
Parang mamahalin ah.
Parang lagkit na yan, ah. Ganda to. Boss. Mali yung pagkalagay mo. Ang daming basura.
Ang lagkit na niyan, boss.
Dapat, kinasasok mo lang sana.
Palpak!
Palpak yung vlog mo, parang ka namang ano eh. Parang mukha naman daw mayaman talaga.
Buksan mo, hindi mo buksan?
Saan ka ba nag-aral mag-gitara? Sa bahay po.
<laughs> Ni literal. Tinawag ko siya kaso ayaw niya lumingon.
Hala, 500. Kuya! Kuya, nahulog mo yung 500 mo.
Sigaw mo.
Kuya!
Huwag mo ibulong.
500! Kuya! Wait lang, habulin ko.
Sabagay, di nakasalanan ni ate yan.
Hala, ayaw niya lumingon! Kuya! Ano ba yan? Akin na lang to.
Nakakapanood mo ng sinitiring. <laughs> Pera ng pagtingin niya sa mga damit eh, no? Daming pera.
Kada me
Hindi na napigilan.
From the moment I started rolling my dad's tube socks.
Diretso kay crush.
Bapak Kabag yang telah menyampaikan pesan dan kesan dari anggota Polres Timor Tengah Utara kepada Bapak AKBP Muhammad Nafsu SH SIKMH bersama Ibu.
Eh.
Kita beri tepuk tangan sekali lagi untuk kita semua. Terima kasih.
Shout out sa nanay ko. Ang galing humanap talaga ng palet ng kurtina.
Ah.
Ay nako, parang nasa emergency room naman ako. Ma, ang galing mong pumili. Ang wall color pink ba yan?
Oo nga, no.
Tapos ang ano, ang kurtina green. Muntik na itong maging yellow.
Ano ba dapat ang kulay na mabagay niya?
Panalo tayo. Kung sasali tayo sa Touch the Color, panalo na tayo, ma. Shout out sa'yo. Open letter to my mom. Grabe ang palit. O guys, so yung kortina.
Ah.
Mga punda. Wow, pasok sa ano. Pasok sa Touch the Color game. Na-appreciate naman kita mang nililinis mo yung kwarto. Pero bakit para namang colorful ang life?
Assorted eh, no?
Ito pang matindi. Kortina. Hindi man lang pumareha sa dito. Iba-iba. Ano naman to? Life is very wonderful and colorful talaga, no? Grabe. Pwedeng mag-interior design ng nanay ko.
Mas okay yan, mas masaya.
Love you, ma!
Kapag ang tenga ang nangati, may isang taong gusto kang makita.
Talaga?
Kapag ilong naman ang nangati, may humalik sa picture mo.
Hmm.
Kapag labi mo ang kumati, may isang taong sabik na sabik sa'yo.
Sana all.
Wow.
Pero kapag ang buong katawan mo ang nangati, please lang, maligo ka na.
Malamang. Iba na yun. <laughs> Kala mo, ipon talaga eh. Ayan. October na. October 1 na. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Nahilaw pa.
Sana all.
Ang cute naman nila. Uy, kakasakitan na. Pambira.
Ay, Pogi, ano name mo?
Pang-pogi yung pangalan.
Rafa.
Ay, Rafa? Ang pogi din ng name ah. Rafa ano?
Rafa. May. Quinto. Go, go, go. Yes.
Rafa may kinto. Bira.
Guys, naa ko'y manok Bisaya, guys, oh. Nindot kay siya, guys. Bisaya ni siya, guys, kay kuan man ni siya, guys, kanang.
Nganong nakabalo man ka nga kanang manok ka na kuan na siya Bisaya na.
<laughs> Okay naman.
Pangutan ala nagmutingog ba na? Unsay ilanan day? Unsay ilanan? Unsay ilanan sa manok nga Bisaya og dili? Unsay ilanan?
Istorya daw.
No kabalo man ka Bisaya na.
Mutan na daw Bisaya ba na siya mutingog na manok.
Pilos na po eh.
Anak ng tipaklong. Eh, hindi talaga tatalab to eh. Pambakal to eh. Kumuha ka pang bato.
Few moments later.
Pambato, Bor.
<laughs> Lighter.
Ano to?
Pambato.
Ay, tarantado.
Ibang bato naman yun.
Pambato ng bala ng barena. Adi ka talaga. Adi talaga.
Ginalit mo si Forman eh.
Anong ginagawa mo dyan?
Hinanap ko aso ko.
Aso? Hanapin mo dyan? Huh? Oh! Ba't nawala yung cake ko dito?
Pre, Hindi ako kumakain ng cake.
siya pa rin naman ata yun eh.
Eh, ba't nawala dito sa rep ko?
Ewan ko sa'yo yan. Wala kayo sa buhay mo.
Hindi halata. Hindi halatang. Hindi siya ang kumain.
Ano ba ang ulam yung ninakaw?
Tortang talong po.
Pagbintangan mo akong nagnakaw ng tortang talong, samantalang ang ulam ko'y minudo?
<laughs> Unang kagat. Balat lahat.
Ay, muligid. Kulang hangin.
Unsa?
Kulang hangin.
Tayo pa.
Ipan mo daw. Ang cute naman ni ate. Ano ba? Lupit nila. Oras na ba yun? <laughs>
Marshmallow.
Hindi marshmallow.
Ano ba yan?
Ano yan?
Kala marshmallow.
Pang makeup yan.
<laughs> Ah, yung ginagamit pang ano. Oh, nakakita na ako niya. <laughs> Mukha marshmallow yun. Mm? Nako. Yan. Naiyak mo lalo. Nako, nauso ng ubo ngayon. Madami na sila. Change oil. Uy, ang mura naman yan. Nag-40 lang. Yan. Naiyak ka lalo. Damot naman ang pusang ko. Mukhang maubos niya rin eh. <laughs> Wala ko. Ang dingding ng ano. Nag-adjust. Ang bihira naman yan.
<laughs> Sideline mo na si Spider-Man. <laughs> Medyo tumaba siya.